Unboxing tayo ngayon. Oh. Dumating na ang aking package online. So, ano kaya ang laman nito? Na ano ako eh. Kasi nalimutan ko na kung ano ang laman nito. Mega love shout out sa ano sa inyong lahat dyan. Magbubukas tayo. Titignan natin. Alam nyo naman sa akin. <laughs> Ay, wow. One. Ay, wow. Ito, ay akala ko botelya. Plastic lang naman pala. Yung nilalagay ng mantika tapos i-spray, shoot, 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 shoot. Ayan. Oh. Maganda. Okay. Kasi mga kailangan ko sa kusina tong mga ito eh. Next. Ah, ano kaya to? Kasi matagal na to. Ngayon lang dumating. Ay, may ano pa oh. Ano kaya to? Ay, wow. Wow, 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 wow. Saan ba yan? Ano to? Ano ba to? Anyway. Oh, tapos i may ano pa. Iba na talaga ang mga... Ah, yung ila, iano pala ito sa bottle ng tubig para ano, okay. Next. Ba, ang dami ah. Wow. Stand ng aking cellphone kasi laging nalalaglag. Ah, ganito pala to. Magkaiba ang ano eh. Ano ba to? Ah, may <laughs> na ano ako. Na-ignorante ako. Oh. Ito, kala ko ganun lang. <laughs> Kala ko ganyan lang. Pero meron naman pala eh. Na-open. Tapos nag-ano. Kasi laging bumabagsak yung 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 isa. Mm. Yan. Next. Aba, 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 aba. Ah, ito na yung ano, yung ilalagay doon sa pinakapaa ng washing machine. Ito. Para malinisan doon sa baba ng washing machine ba. Oh, ayan. Apat. Next. Meron pa ba? Ano kaya to?
Hindi naman ako nag-ano to. Nag-order ng ganito. Ano ba to? Ah! <laughs> Nilalagay pala sa ano. Ah, kala. Next. Ay, naku, naging nyanya na ito, oh. Ito naman, yung pag nagluluto ka sa, sa oven na kailangan mo na ng hindi marumian ng oil doon sa ano, lalagay mo lang ito. Pang uh, air fryer paper. Kala mo naman may ano, hmm? Diyos ko. Sa ano kasi sa mga picture, magaganda. Yan lang pala. Meron pa ba? Ah, meron pa. Namangha lang ako nito mga ano. <laughs> Ay, Diyos ko. Ignorante ka talaga. Eh, baka, ano naman to? Lahat pang bahay to eh. Ito, ano, yung pang ano ng uh, garlic. Instead na hihiwain mo, gaganon mo na lang, oh. Ipipress mo, tapos maano na, di ba? Uh, logic yan, oh. Pang sa garlic. Tignan natin, meron pa ba? Meron pa. Ano pa to? Ah, ito naman is yung nilalagay doon sa, kasi alam niyo kung bakit ako ano excited na kinuha ko to kasi nagmamadali pa nga ako. Oh. Dahil lang dito, oh, dahil lang dito. Kasi itong stand na ginagamit ko na ito, nasira ko na yan. Nasira na. Ngayon, ginawa ng paraan yung asawa ko. Hindi ko alam kung paano. Pero tabingi pa rin ang pakiramdam ko eh. Kaya ayaw ko na yan. Bye-bye na yan. So, kaya nag-order ako ng isa. Ito in-order ko. Ngayon, dito, yung nilalagay doon sa doon sa lababo, doon sa pinakagilid-gilid ng ganun sa lababo para hindi papasok ng tubig. Parang silicone. Oh, parang silicone nga. Pero, oh. Lalagay ko doon kasi ayaw ko yung nilalagay ni mister ko na yung gray silicone. Ayaw ko ng ganun. Hindi, hindi ako kontento. At saka doon sa ano namin, sa bathtub namin, kailangan ko lagyan ng ganito. So, kaya sinubukan ko, kung maganda ang labas, mag-order ulit ako. Ayan. So, ito naman, yung, alam ko na to. Ngayon ko lang na ano, pawis na pawis ako guys kasi ang init talaga sa labas. Yung ilalagay pala ito sa Sa bottle ng tubig. Tapos ipipress mo pala dito, oh, ipipress, ganyan. Para naman, ah! May battery pala. <laughs> Parang vibrator. <laughs> Parang, parang vibrator, guys. Parang, <laughs> oh, parang, <laughs> oh, katiter. <laughs> Katiter. Diyos ko. <laughs> Ito yung nilalagay na, ah, ganyan. Tapos, ito, gagawin na lang ng asawa ko pagdating niya. <laughs> Kasi, ah, nilala, ina, china-charge pala ito, oh. Kita nyo? May charger. May, oh. Yan, china-charge at, ay, Diyos ko. Kala ko kung ano na to, oh. Parang, <laughs> kung nanonood si Kuya John, sigurado sasabihin niya, Mami Pat, ano yan? Yung katiter yan. <laughs> Eh, parang ano nga eh. Tapos ito, oh, ayan, ganyan. Kaya asawa ko na lang mag-aayos nito, eh. Baka masira ko pa. Nagulat ako dito, oh. Prines ko lang ganyan, oh. Brrrr. Ayan. Pero titignan ko rin mabuti ito kung ano talaga ito. Titignan ko doon sa ano. Ah, akala ko, ay, yung ano pala to. La? Yung pang-mop? Pang-mop ba ito? Map, mop nga ba? Oh. Eh, saan, saan ko naman ilalagay yung ano? Oh. Saan ko naman ilalagay? Ay, buti sana kung dito. <laughs> Ano ba naman itong binigay nila? Siguro nga, ano lang ito. Giveaways lang. Pero wala akong order na ganito. Siguro nga nakita doon sa mga ano ko. Anyway, satisfied ako dito. Susubukan ko kasi nga pang-spray. Ito ang mga matagal ko nang hinahanap, guys. Dahil kung naglalagay ako ng ano sa, sa frying pan, ayaw ko yung maraming oil. Kaya nakita ko ito. Kaya pst, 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 ganun, oh. Di ba? Ang ganda. At saka kung magluluto ka ng kunting mga ano lang, chut, chut, chut. Mm, ayan. At saka ito. Mga kagamitan lang naman sa kusina talaga itong mga ano. Tapos kung mag-ano ng asawa ko, mag inarte, akala mo naman sa kanya ang pera. Akin naman to. At saka hindi ko naman pakinabangan tong mga ito. Wala naman make-up. Wala naman ano. Lahat naman ay mga kung ano-ano. Oh. Ay siya. Maraming salamat sa inyong panonood. Mega love shout out sa inyong lahat. Lahat, lahat. Pag sinabi ko lahat, lahat na kayo dyan. <laughs> Hindi ako mag, mag, Mag-ano ng pangalan kasi baka uh, yung mga iba dyan nanonood at hindi man lang, ay, hindi man lang na-shout out pangalan ko, sa susunod din ako papasok kay Mami Pat, ganon. Hindi. Kaya in general, mega mega love shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye you and Pilakya. Pilakya, bye-bye!